Hello po, share ko lang po kung paano po ako magluto ng chicken biryani. Ito po ay napanood ko lamang sa aking employer nung medyo malakas pa siya, nung bago pa lang ako dito sa aking work. And ngayon po hindi na siya kumakain ng rice, kaya hindi na po siya nagluluto. Sabi niya sa akin kung gusto ko daw magluto, nasa akin daw po. Kasi pwede naman ako magluto dito sa aking room. So ayan, at namiss ko kung paano magluto si Lola. At ito po ay aking babaunin bukas. Mamaya pala sa aking pag-day off. Ayan. Halika, samahan niyo po ako kung paano po ako magawa ng biryani with chicken. Ayan, with nuts. Ayan. And may mga pasas po siyang kasama. Hello po, tayo po ay magluluto ngayon ng biryani. Ayan. With chicken po and mga nuts. At ito po ang mga sangkap. Ito po yung ready na po itong rice. Ayan, malinis na po ito. Nahugasan na po natin. Ayan, tingnan niyo po. At ito ay malinis na. Ayan. Kita nyo naman at malinis na yan. Itong mga nuts, nalinis ko na rin at pinagsama-sama ko na mga raisins. Madami pong klaseng nuts ang sinama, ang nilagay ko. And meron po tayong dry lemon. Ayan, nakaready na po dyan. And raisins. Ayan. And tomatoes. Ayan, meron din pong anghang, maanghang. At ito po, may nakaready na po tayo ditong bawang at sibuyas. Ayan, ginisa ko na po siya na may olive oil. At ito po ay, ang pinakang sabaw po nito ay ito pong pinaglagaan ng manok. Ayan po yung pinakang sabaw natin para masarap. At ito po ang nakaready na siyang sibuyas at bawang. At ayan, ibinuhos ko na din yung bigas para masangkot sa. At ayan po, isasangag po natin ng konti para iba po yung amoy at saka lasa, mas malinamnam kapag sinangag. And then sineparate ko po sa isang bowl para maluto naman yung mga kamatis at iba pang sangkap. At ito po, at sinamahan ko pala siya ng kaunting mushroom para mas lalo pong masarap kapag may mushroom. At yan, ginisa ko na po at sinabay ko na rin yung lutong chicken wings at para yung lasa ay mapunta sa sabaw din. Ayan. At ibinuhos ko na din yung sabaw para saka yung bigas po ay maluto. Ayan, damihan niyo na po ng sabaw. Ayan, para malambot yung pagkakanin. And then, ibuhos na po na lahat natin ang sangkap.
Basta ihulog na natin yan. Ayan. Ayan po, tinakluban ko po saglit para mapakuluan at umano yung lasa. Ayan. Ayan, at ilalagay na po natin ang rice. Ilagay na po natin yung rice. Ayan, ilagay na po natin.
At ito yung panghuli po. Ayan. Ito yung panghuli. Lalagay po natin sa ibabaw yung mga nuts. Ayan. Ayan. Ayan, tingnan. Napakasarap niya. Ayan. Gagawin po natin dyan ay ayan lang. Yung mga nuts sa ibabaw. Ayan. Ayan. Yan po yung chicken biryani with chicken. Ayan. Takluban po natin at sa pinakamahinang apoy, lalagay po natin sa number 1. Ayan. Ano po? Takluban. Ang ganda, diba? At hintayin po natin hanggang sa mainin. Atin pong kumutan para <laughs> hindi lamigin. <laughs> Hindi, para maluto siya ng ayos. Para mainin. Ayan. See you later. Ayan. Ayan. Nandito ako sa aking room. Ayan ang gulo ng room ko. Araw kasi nagluto. Dito din ako sa kwarto ko, nagsangag ako ng mani, oh. Sunog yung isa. Ayan na po guys, ang aking chicken biryani. Ayan. Na, napakasarap. Ayan. Lutong-luto. Ayan. Ayan. Grabe, oh. Ang sarap. Tostado. Sarap, oh. Grabe. Ayan yung manok. Chicken. Ang laki ng hita. Ayan, malutong-lutong. Ang laki ng pasas, oh. Sarap po ng kumikintab-kintab. Olive oil po ang nilagay ko dyan. Olive oil. Grabe. Sabaw kasi ng ano, sabaw ng manok ang ano, na isang kilo. More than 1 kilo na sabaw. Sinabawan ko yung manok. Ayan ang sinabaw ko. Kaya ang sarap. Grabe. Mauubos mo tong isang kawali, isang kainan. Ayan oh. Kita nyo naman yan. Ito yung favorite ko talaga. Ayan. Tostado.